Yan. Guys, welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto ako ng ginisang gulay. Ayan yung mga sangkap. Gisang kalabasa na may konting okra at setaw. Ito yung sahog ko. Konting pork chop. Hiniwa ko lang siya ng mga maliliit. Ayan. Umpisahan na po natin. Ayan. Mas maganda kung golden brown yung bawang. Ayan. Yung mga niluluto kong gulay, mga ano ko lang yan. Ayan yung mga tira-tirang gulay na tinitinda kung hindi nauubos. Kaya hindi nasasayang. Kamatis. Okay na yan. Lalagay ko na yung pork cubes. Ang pork cubes ay pampalasa. Ginigisa ko talaga yung pork cubes kapag ako nagluluto. Lahat ng ulam ko may pork cubes. Kung chicken naman ang niluluto ko, chicken cubes kapag may sabaw. Pero pag adobo, hindi ako naglalagay ng ganyan. Lalagay ko na ang sahog na pork chop na hiniwa. Hindi naman kailangan maraming sahog nito kasi kukunti lang naman ang ating gulay. Simpleng ulam lang namin to, no? Sa mga hirap mag-isip ng gulay sa araw-araw. Yan. Bagsak tayo sa gulay. Kung wala nang maisip, gulay. Healthy na. Masarap pa siya. Yan. Sanayin natin yung mga sarili natin kumain ng gulay. Takpan ko lang siya. At antayin ko siyang maluto maya mga 5 minutes.
Hinaan ko lang pala tong apoy nito. Hindi siya kailangang malakas para hindi masunog yung karne. Balikan ko mamaya, mga 5 minutes lang naman. Hello, I'm back. Ito na. Yan, mukhang luto na yung karne. Tignan ko nga kung luto na. Konti pa. Yan, tignan ko na yung ano, sahog. Charan! At ilalagay ko na yung ano pala, yung gulay. Yan. My favorite. Yung ano, kalabasa. Masarap din to gataan. Tapos ang sahog, alimasag o kaya ano, hipon. Yan. Next time kong upload, magagata ako ng kalabasa. Tapos may ano, alimasag o kaya hipon. Kasi bihira lang may alimasag kasi akong makikita sa palengke. Kaya kung ano na lang yung mabibili ko sa dalawa, yun na lang din ang isasahog ko. Yan. Antayin ko siyang maluto. Lagyan ko siya ng konting tubig para hindi siya masunog. Konting tubig lang. Yan. Mga kalahating baso lang yan.
Yan. Tatakpan ko ulit at pakukuluan hanggang sa maluto yung gulay. Ang ganda ng kulay, oh. Yan. Tingnan ko na yung gulay. Oops, hindi pa luto. Ayan, ang bango. Nilagyan ko pala siya ng siling haba, yung siling pangsigang. Para medyo maanghang yung gulay. Tsaka nagpapadagdag ano yan siya, bango. Dalawang pirasong sili pala yan sila. Sa tuwing may natitira kasi akong gulay, kasi nagtitinda ako ng gulay sa araw, dyan lang naman sa labas. Meron akong maliit na tindahan, mga gulay. Ayan, pagdating ng hapon, hindi ko siya nauubos. Ginagawa ko, ginugulay ko siya. At hindi rin naman siya masasayang kasi pag hindi ko siya nailuto ng para sa amin, niluluto ko siya para sa mga alaga kong aso. Kaya ang mga aso ko, sanay sila sa gulay, kahit anong gulay, sanay sila. Lahat ng gulay kinakain nila. Favorite din nila kalabasa. Ayan. Kaya dapat tayo mga tao, masanay tayong kumain ng gulay, lalo yung mga bata, para hindi sila ma-spoil sa ulam. Pagdating ng panahon, para sa kanila din naman yun. Di naman araw-araw, Pasko araw-araw, masarap ang ulam. Kaya dapat sanayin natin silang kumain ng gulay. Hello guys, ayan na naman ako. Charan! Ang ganda ng kulay ng kalabasa. Ang kalabasa ay pampalinaw ng mata. Yan, luto na siya. Luto na ba? Ayan, okay na. Luto na ang gulay. Ayan.
Tikman ko muna. Dagdagan ko siya ng konting asin kasi kanina 4 cubes lang yung nilagay ko. Hindi ko pa siya nalagyan ng asin. Konting asin lang para hindi siya maging maalat. Ayan. Parang kailangan kong maglagay ng konting tubig lang para may sabaw. Okay na. Yan. Konting kulo lang. Pwede na yan siya. Luto na yan. Ayan. Okay na ang ating gulay. Luto na. Ayan, okay na siya. Ang ganda ng kulay. Ayan.